Speaker Romualdez at saka si Zaldy Co ang talagang uh, uh, punot dulo nitong uh, korupsyon pagdating sa mga budget natin. Hindi lang ho sa flood control. Yan po yung sinabi ni V P Sara Duterte. Sinigundahan naman ni Tiangco yung kay Zaldy Co. Hindi yung kay Romualdez, ha. At ito namang uh, si Discaya, eh siya mismo nagsabi bilang witness. Eh mismong narinig niya sa mga congressman na humihingi sa kanya na ito'y para kay Speaker Romualdez, ito ay para kay Zaldy Co. So sinabi na nila. Okay, ngayon, eto ngayon si uh, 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 Magalong nagsalita na rin. Okay, finally. O ito, pasok.
Na marami sa kanila involved. No? Walang kaduda-duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung
Oh, finally, tinanong, di ba? Walang kaduda-duda yan. Kasi tinanong kung yung mga congressman ba ay, uh, o mga mambabatas ba ay involved. Ang sagot niya, walang kaduda-duda yan. Oh. At ito nga, ayaw pa nilang banggitin yung kanilang mastermind.
sa mga mastermind nila dyan. Si Zaldy Co, hirap na hirap pa silang banggitin.
Balita ng media. Yung independent body na ifo-form ng presidente. Ang tagal! Nakakabuisit na. Alam mo yung gano'n na, eh, wala bang pwedeng bilis kilos na presidente? Hindi kasi alam mo, ito'y buking na buking na. Buking na, ladies and gentlemen, yung insertion, nangyari pa yan noon pa. Dinideliberate pa lang yung twenty twenty-five budget, nangyari na yan. Yung mga blank doon sa budget, nangyari na yan. Last year pa yan eh. Yung budget na yan. The most corrupt budget, the most insertion. Ladies and gentlemen, the budget with a blank. Hanggang ngayon, wala pa. Tama na yung drama mo, Mister President. Ano ka? Ayos-ayusin mo yan. Ito na, oh, lahat na ng tao eh. Inunahan ka pa ni Discaya. Inunahan ka pa ni Magalong. Ano? Bumaba ka na kaya? Mag-resign ka na lang kaya?
Si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na may mga mambabatas na sangkot sa sindikato na nasa likod ng katiwalian sa flood control projects. Isang palaisipan din para sa alkalde kung bakit hindi maituro na isa sa personalidad na sangkot sa anomalya. Palaisipan din para sa alkalde kung bakit hindi maituro na isa sa personalidad na sangkot sa anomalya si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
For some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're afraid to mention his name?
Alam mo, tanong mo si Lacson. <laughs> Kaibigan mo yun, di ba?
Kaibigan mo yon. Tanong mo si Lacson. Tanong mo rin si Sotto kung bakit takot na takot silang banggitin yung pangalan. Eh, sus, kumpare. <laughs> Wala talaga. Sotto, nasira yung pangalan mo. Sayang. Sayang yung uh, mga pinaglaban mo noon, nasira lang dahil dito. Hindi kasi, ladies and gentlemen, yung una, yung mga lumalabas na alam naman natin na talagang uh, kasama niya at meron pa nga siyang statement, nakita ko na inamin niya talagang kaibigan niya, 'di ba? Yung sumagot siya kay ano, kay uh, kay doon sa isang uh, N U P na umalis at binanata na si si ano, si Romualdez. Eh, tapos nakaladkad daw yung pangalan ni Vico Sotto, kaya ngayon pinagtanggol ngayon ni ni Tito Sotto si Vico Sotto. Eh, tapos sinabi niya nga doon na kaibigan niya man talaga niya si Martin Romualdez. Ayan tuloy, alam mo, nababahiran tuloy tayo ng uh, paano magiging independent. Unang-una, ito, halimbawa, ito, gustong-gustong pumunta sa Congress, hindi inimbitahan. Tapos ayaw naman pumunta sa Senado. Too much drama. Ay nako, I mean, why don't you just tell it all, di ba? Eh, eh, yan yung sinasabi nila kay ano eh, ito si Sotto at saka itong si si Lacson, yan yung kanilang bukang bibig eh, na bakit, oh, actually sinabi pala, si Sotto pala particular, na sinabi na bakit daw uh, hindi ano, hindi hindi pa pwede na maging uh, state witness si Discaya kasi dapat daw tell it all. Sabihin niyo yan kay Magalong. Since siya naman yung unang naggaganyan, sabihin niyo na lang si Magalong na tell it all na. Huwag ka na mamili ng lugar. Hindi ako ah, naintindihan ko yung gusto niyang drama na sa Congress. Eh, kaya lang hindi talaga mangyayari yun eh. Malabong mangyari yun. At sabi na nga ni Tiangco, kalokohan yung, yung uh, pagdinig sa Kamara. O yung hearing na yan sa Kamara. Isang kalokohan yan. Kasi nga po, iimbestiga mo sarili mo. I mean, halimbawa, may krimen. Alam mo yan, pulis po kayo dati. May krimen. Pupunta ako ngayon sa presinto, sasabihin ko, sandali ah. Ako yung suspect sa pagnanakaw. Iimbestigahan ko sarili ko, ha. Tumabi muna yung mga investigador dyan. Ako na ang mag-iimbestiga sa sarili ko. Pero ikaw yung suspect. Parang gano'n ang ginagawa sa kamara eh. Iniimbestiga nila yung sarili nila. Kaya nga sabi ni Tiangco, kalokohan niyang ganyan. Yung pag-iimbestiga sa sarili. Tapos ito naman si Magalong, pilit ng pilit sa kamara.
Hindi, sana lang, sana lang. Eh, i- i- ano mo na sa Senate? Inunahan ka pa ng iba eh.
Why?
Ayon sa punong lungsod ng Baguio, ito ay dahil karamihan ng sangkot ay mula sa mababang kapulungan ng Kongreso. Pinuna rin ni Mayor Magalong ang aniyay sindikato sa pamimili ng mga mambabatas ng district engineer.
Kasi ho, kalimitan, alam nyo naman, yung district engineer, sino ho namimili dyan? Ang namimili naman dyan, yung mambabatas, hindi naman ho si Secretary, Secretary D P W H. Kasi naging, ganyan na ho naging kalakaran. Bakit, bakit sila-sila nagmimili? Kasi nga nandun ho yung complicity. Nandun po yung sindikato. No? Kaya sa atin po, paano ho natin ma-address to? Again, the principle of transparency.
Kamakailan naman ay nakatanggap ng imbitasyon mula sa Senate Blue Ribbon Committee si Mayor Magalong. Bagamat naniniwala ang alkalde na mas may kredibilidad ang investigasyon sa mataas na kapulungan, nais pa rin niyang humarap sa Kongreso na aniyay sentro ng
Ayun naman pala, mas may kredibilidad ng Senate eh. Bakit doon sa Congress mo gustong pumunta? Eh sir, hindi po kayo imbitahan. Huwag na po kayong umasa na iimbitahan kayo dun.
usapin.
So marami nagsabi sa akin na, ay Mayor, kawawa ka lang dyan sa house, puputaktihin ka. Sabi ko, alangan naman ako hindi pupunta sa, alam man ako pupunta sa house na wala akong bala. Siyempre, nakaprepara din ako, no? Kaya, I am a soldier, no? And I came from a tactical unit. So, I'm prepared to go to the, uh, to the battlefield.
Giit pa ng punong lungsod, napakahalagang magkaroon na kaagad ng independent commission na mag-iimbestiga sa issue at masisiguro na magiging malaya ito sa impluwensya ng politika. Itinanggi naman ng alkalde na kumpirmadong kasama siya sa binubuong Independent Commission ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
May issue kasi dyan eh, na nire-raise eh. Katulad yung sinabi ni, ni uh, Usec Claire na palagay niya, from his, uh, from her personal perspective, sabi niya kung pwede sa commission dapat walang politiko. Mm. Eh, nagkataon naman na politiko ako, so kumbaga parang wala na ako sa qualification. So I would accept that.
Binigyang diin ng opisyal na dapat kilalanin ng lahat ang mga personalidad na itatalaga ng Pangulo sa bubuuing Independent Commission upang maisakatuparan ang pangakong mapanagot ang mga sangkot sa korupsyon.